Ngayon lang po kayo napasok dito? Oo. Sa buong buhay niyo? Simula bata kayo, hindi?
Okay lang po, okay lang.
Mm. Sir, maraming salamat po sa nagbigay kasi first time daw pong pumasok ni Kuya Rolly. At least na-try po natin, no?
Ano po?
Sariwakwakan na! Grabe nga at may nanlibre sa amin ng Jollibee.
B.
Kaya naman kami ay happy-happy. Ako nga po ay nagpapasalamat sa nagbigay ng aming pang Jollibee.
B.
Walang iba kundi si Madam Mylene Rayos ng Cavite. Agad na nga din palang sumakay si Kuya Rolly sa tricycle kasama ang kanyang dalawang anak at kanyang tiyuhin.
K. Wal.
Wala nga pala yung isang anak niya, hindi ko alam kung saan nagpunta.
Hindi. Basta.
Basta kami dito ay gogora na. Inarkila nga pala namin dito yung kapitbahay ni Kuya Rolly.
Kaya.
Kaya naman pati si Kuya bibilang ko na din ng Jollibee. Nang makarating nga kami, nakita ko silang umiinom ng buko.
Ba't di nyo inakayan si Papa nyo? Sinamahan nyo sana.
Dapat lang niya po yung sigarilyo niya.
Huh? Napasok ka na.
Natakot ako.
Ilang beses mo na itong mag-Jollibee?
Ito lang po.
Ngayon pa lang? Bulataw. Ngayon pa lang?
Opo.
Ngayon ka pa lang mag-Jollibee? Ano, pangilan mo na?
Pangatlo na po ngayon.
Pangatlo na daw ngayon. Ha? Hindi, ba't hindi pa si Kuya Rolly?
Sabi ko nga sa kanila bakit iniwan nila ang kanilang papa. Kaya sabi ko balikan nila para samahang tumawid. At nang makapasok na nga kami sa Jollibee, yung bunsong anak ni Kuya Rolly happy happy.
Yung
Kaya naman wala nang patumpik-tumpik pa, umorder na ako ng spaghetti, chicken, saka sundae.
Kaya saan po yung isa?
Pakibalot na lang daw po.
Bakit?
Iuwi niya daw po sa apo niya.
Nako, ano pong masabi niyo sana libre sa amin? Kaya?
Salamat po, libre po. Maraming maraming salamat. Libre, ngayon ako napasok dito.
<laughs> Ngayon lang po kayo napasok dito? Oo. Sa buong buhay niyo? Simula bata kayo, hindi?
Okay lang po, okay lang.
Mm. Sir, maraming salamat po sa nagbigay kasi first time daw pong pumasok ni Kuya Rolly. At least na-try po natin, no?
Ano po?
Sila ito, pangalawa mo, panguna.
Yung dalawa po.
Pangalawa, siya pang-apat mo, no? Ba't lagi ka dito? Dami ka atang ano, ah. Kayo po, first time niyo po kumain or matagal?
First time. First time.
First time din? First time pala nila kumain.
Hindi ako kumakain ng ganito kasi.
Ngayon lang po. Ano mo masabi niyo sa nanlibre?
Abay, maraming maraming salamat po sa ah, ka, kabaitan nyo at uh, kan, ah, nailibre kami sa ganitong bagay.
Yung isa umalis, yung driver po. Binila na din po namin kaso umalis. Boss, anong masasabi mo sa mga tumutulong kila Kuya Rolly?
Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong kay... Na-vlog pa! Ano ba yan? Kuya Rolly pala. <laughs>
Uh, may nanlibre kasi.
Ha?
May nanlibre.
Thank you po. Thank you, thank you. Ito pala yung batang nag-viral, no?
Ah,
Si Boy.
si Japo.
Very good ka, very good. <laughs>
Dahil sa kanya, no?
Dahil sa dahil sa'yo na viral yung papa mo na maraming tumulong, ano. Ano ba naman si
<laughs> Anong lasa, Kuya Rolly?
Masarap.
Sarap. Ano pong lasa, Kuya? Kasi first time niyo po eh.
Mm, masarap ang kwan dito.
Masarap po.
Ah, maraming salamat.
Soda po. Mukhang masarap pa. <laughs> Ikaw, ayos. Thank you po. Kahapon po, andun yung anak niyo. Naghihintay din po. Kaso, ang lakas kasi ng ulan eh. Ang dami din namin ginawa kahapon din kasi. Anong hinihintay kong huminto, ala naman na. Gabi na. <laughs>
Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa mga taong laging nandyan na laging handang tumulong para sa mga nangangailangan. Ibang-iba po ang Kuya Rolly na nakita ko simula nung day one. Kaya naman po sa inyong lahat na tumulong at sumuporta, hindi ko na po kayo maisa-isa. Sana i-bless kayo ni Lord at ingatan kayo saan man kayo magpunta. God bless you all.
Ito ano? Hindi po. Ah, hindi naubos. Hindi din po naubos na ata yung pagkain. Dalawa to. Yung sa driver. Ano po yung sa driver. Tag-isa po sila. Hawakan mo lang dyan po, no? Ito yung sa driver. Ito yung sa kuya mo. Ayan po. Um, last na pasasalamat po natin, kuya, sa mga na- nagbigay po. Diyan po. Uh, anong masasabi mo sa mga nagbigay?
Thank you.
Yung talagang nasa puso mo.
Maraming maraming salamat.
Ano pa?
Yun lang.
Yun lang? Ikaw, kuya.
Oh, maraming maraming po salamat sa mga tumulong po sa amin. Kung di dahil po sa inyo, wala po kami ngayon dito. Maraming maraming po salamat.
Uh, sana po hindi po hanggang dito lang ang kwento ni Kuya Rolly. Kung may tutulong pa po, uh, wag po kayo mahiyang mag-message po sa akin. Maraming salamat po. Love you, dyan po kamo.
Love you.
Ingat ka!